Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig ngayon at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag ninyong akalain na parito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito, magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay di mawalan ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga kahit sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na tuparin iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko, ang sipi mula sa Mateo ay nagpapakita ng kahalagahan ng kautusan at aral ng mga propeta. <clears throat> Sa buhay Kristiyano, sa talatang ito, pinapaalalahanan tayo ni Jesus na ang kanyang misyon ay hindi upang sirain o pawalang bisa ang mga itinuturo ng lumang tipan, kundi upang ipaliwanag at ganapin ang mga ito. Narito ang ilang mga puntos para sa refleksyon. Una, pagtupad sa kautusan. Itinunuro ni Jesus na ang kautusan ay may malalim na kahulugan at ito ay dapat tuparin hanggang sa katapusan. Hindi sapat na sundin lamang ang mga ito sa salita, kundi dapat din natin itong isabuhay sa ating mga aksyon at desisyon. Pangalawa, huwag magpawalang halaga.
Sa paalala ni Jesus, maging ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay mahalaga. Ang pagwawalang bahala sa mga ito, kahit sa pinakamaliit na bahagi, ay nagpapakita ng kakulangan sa pagpapahalaga sa kabuuan ng aral ng Diyos. Tayo ay pinamuhay ang bawat aspeto ng kautusan na may buong puso at katapatan. Pangatlo, dakila sa kaharian ng Diyos. Ang mga sumusunod at nagtuturo ng kautusan ay kinikilala bilang dakila sa kaharian ng Diyos. Ipinapakita nito na ang tunay na kadakilaan sa harap ng Diyos ay nakasalalay sa ating pagsunod at pagpapahayag ng kanyang mga utos. Ang ating mga gawain at turo ay dapat na magbigay dangal sa Diyos at magdala ng kaluwalhatian sa kanyang pangalan. Pang-apat, ang pagtuturo ni Jesus. Sa konteksto ng pagdating ni Jesus, ang kanyang pagtuturo ay nagbibigay linaw at nagbibigay buhay sa kautusan. Ipinapakita niya sa atin na ang pagsunod sa Diyos ay hindi lamang panlabas na pagsunod sa mga alituntunin, kundi isang panloob na pagbabago ng puso at espiritu. Sa kabuuan, ang mga talatang ito ay nagpapaalala sa atin ng halaga ng kautusan at ng aral ng mga propeta at ng ating tungkulin na sundin at ituro ang mga ito na may katapatan. Bilang mga tagasunod ni Jesus, tayo ay inaanyayahan na maging tapat sa ating pananampalataya at isabuhay ito sa ating araw-araw na pamumuhay. Sa muli, sa Diyos ang papuri at pagpapala.